Pasikat lamang ito eh. 'Di ba? Naghahanap lang ng uh, content sa kanyang vlog. Hindi pa tapos sa kanyang eleksyon. Hanggang ngayon may hangover pa to sa eleksyon, hindi mo maintindihan. Alam po ninyo, this is not about Isko Moreno or Joel Chua. This is about the City of Manila and the people of City of Manila. Dapat po kami, ang local government at ang national government ay nagtutulungan para nag-iisip po ng mga makabuluhang proyekto. Eh wala po siyang ginawa kung hindi gibain ng gibain yung mga ginagawa po namin. Mga programa naman, ang makikinabang naman, mga taong bayan.
Okay, eto ha, magbibigay lang tayo ng ating reaksyon at ng ating komento dito sa medyo misleading na sinabi ni Congressman Chua, no? Eto ha, explain ko muna bago tayo mag-proceed sa sinabi ng tao na ito, no? Eto kasi yon, yung D P W H, no, ay isang implementing agency. Sila ang naglalabas ng technical requirements, mga biddings at actual na execution ng project. At eto namang congressman, sila yung legislator ang gumagawa ng paraan para maipasok sa budget or sa G A A, sa G A A, sa General Appropriation Act, ang pondo para sa project. Ibig sabihin, kung walang mag-propose, kasi sinabi kasi ni, ni Joel Chua na dapat daw ang D P W H daw ang sisitahin. Kasi ang congressman daw, sila lang daw yung nag-propose. Well, anyways ha, sila yung nagpo-propose o naglalabi ang congressman. Pero malabo na mapasa ang project sa national budget dahil sila lang naman ang mag-aaproba at maglalaan ng pondo. Kahit may gusto ang D P W H, kung hindi ito supported o funded ng Kongreso, hindi rin matutuloy, di ba? Ikaw, Joel Chua, dahil makapal ang mukha mo, nimimislead mo yung tao na akala mo walang alam. Diba? Huwag mong palabasin na walang magagawa ang congressman dahil magpo-propose lang kayo. Pero sa totoong kalakaran, hawak pa rin ninyo ang budget. Diba? Kaya hindi tama, maghugas kamay kayo at isisi nyo lahat sa D P W H. Anyways, panoorin muna natin to kasi tataas talaga yung kilay natin dito sa tao na ito.
Ang tanong ko po sa kanya, bakit hindi po yung D P W H ang kanyang sitahin sa sinasabi po niya mga requirement? Ang trabaho namin po bilang congressman ay mag-propose lamang. Kami po ay kung mapagbibigyan, salamat. Kung hindi po kami mapagbibigyan, wala po tayong magagawa. Pasikat lamang ito eh. 'Di ba? Naghahanap lang ng uh, content sa kanyang vlog. Hindi pa tapos sa kanyang eleksyon. Hanggang ngayon may hangover pa to sa eleksyon, hindi mo maintindihan. Alam po ninyo, this is not about Isko Moreno or Joel Chua. This is about the City of Manila and the people of City of Manila. Dapat po kami, ang local government at ang national government ay nagtutulungan para nag-iisip po ng mga makabuluhang proyekto. Eh wala po siyang ginawa kung hindi gibain ng gibain yung mga ginagawa po namin. Mga programa naman, ang makikinabang naman, mga taong bayan. Kagaya po nung giniba niyang uh, barangay hall. Ako po'y matagal na nananahimik. Pero alam po ninyo, umikot po kayo sa Maynila, ninety percent ng barangay hall nasa kalye. O ngayon, kung sinasabi po niya na ito po ay illegal, di dapat lahat po yan gibain niya. Hindi yung pinipili lang niya yung sa akin at saka kay Congressman Valeriano. Pumunta po kayo sa Abad Santos, meron po diyang police station.
na nasa kalye rin. Eh di dapat gibain din po niya yun kung talagang seryoso siya. Eh kaso nangyayari sa kanya, selective. Pati po yung mga konsehal ko, pati yung mga barangay chairman ko, ginigipit po niya. Eh masyado po siyang bullying mayor. Ito, eh kung hindi ito politika, eh bakit pinipili lang niya yung gigibain niya at piniperwisyo niya? Oh, bakit eh puro mga kalaban lang niya ang ginigiba niya?
Ops, eto ha, huwag tayong magpalinlang sa mga politiko na ito. Kung sinabi niya na trabaho daw ng congressman ay ang mag-propose lang daw ng project. Hello? Tapos ang D P W H na raw ang bahala sa requirements. Hindi po yun totoo. Kung hindi daw maaprobahan, salamat na lang daw. Pero totoo ba ito? Hindi. Kasi, di ba sinabi ko na kanina, yung congressman, sila ang naglalabi, di ba? O nagpo-propose ng project para maisama sa national budget. Kung hindi nila ipupush yan, malabong mapasama. Oo, sabihin natin ang D P W H, sila ang implementing agency. Sila ang nagsiset ng technical requirements. Sila rin ang nagpa-process ng bidding at execution. Pero eto ang tandaan ninyo, kababayan. Kahit anong project ng D P W H, kung walang pondo na galing sa Kongreso, hindi yan matutuloy. Diba? Hindi pwedeng sabihin,
Wala kaming magagawa, kaming mga congressman, kung hindi yan aaprubahan ng D P W H.
hello, kayo ang may hawak ng kapangyarihan, kayo ang hawak ng budget. Eto lang ha, Sir Joel Chua. Di ba sinabi mo na pinipili lang ni Mayor Isko Moreno yung mga buildings na ginigiba nila or gigibain nila? Di ba? Selective lang sila, sinabi mo yon. Pero eto lang ha, teka lang. Hindi ba't ganyan din ang ginagawa ninyo kay Vice President Sara na todo atake kayo? Selective, di ba? Selective din kayo. Pero para sa mga kasamahan nyo dyan sa Kongreso na may mga anomalya, tahimik kayo. Kung talagang prinsipyo at malasakit sa bayan ang pinupuna ninyo, eto lang, punahin nyo rin yung mga kasamahan nyo. Imbestigahan ninyo.
Kami po, nanalo po kami. Pag ikaw po ay nanalo, ako po kasi naniniwala na ako po ay representante, hindi lang ng mga bumoto sa akin. Representante po ako ng lahat ng mga tao sa third district ng lungsod ng Maynila. Kaya dapat po lahat yung pinagsisilbihan ko. Hindi po yun namimili lamang ako. Kahit po mga kalaban ko sa politika, mga hindi po sa akin tumulong, pagka lumapit po sa akin, lahat po yan tinutulungan natin. At lahat po yan, binibigyan din natin ng atensyon. Kaya ako po, sa totoo lang, tapos na yung politika sa akin eh. Kaya kung mapapansin po ninyo, dalawang buwan, lahat ng atake niya sa akin, hindi po ako nagsasalita. Nung nagsona po, ako pa po mismo ang lumapit sa kanya para batiin ko po siya. Dalawang beses ko na po nilalapitan yan para batiin. Kaya lang po siya, hindi pa po, may hangover pa po to sa politika. Kaya po hanggang ngayon, ngayon kinokopya pa niya yung dating Pangulo, pamura-mura pa. O ngayon, ito po tanong ko. Kung kami po kaya ay magkakampi, ganyan din po kaya ang gagawin niya?